Good morning, everyone. Amo nang ilubong si Bao. Di ba? Di ara, guys, amo nang ilubong kalooy sa bao. Ay, kuha guna. Kuha na kong guna. Dito na mo ilubong, guys, dili na mo ilabay. Uy, luoy kayo ilubong jud na siya. Kay luoy kaayo, guys. Hawa di abot uy sa muka gyud ani niya. Uy, mura man ni siya mini uy. Guys. Moki si boss sa bao, guys, kay ilubong na namo. Na lubong na bao. Lubong na. Ay George, ali George. Rita George. Lubong na to bao, George. Nara ang bao, guys. Amo nang ilubong, guys. George. Dato ra gyapon oh, kay humok. Dana oh. Kuha lang sa silupin para dili guot guro.
Eh, silpin na.
Silupin lang. Pwede po dira oh.
Kuring. Wala lang yuta dia.
Wala oy, so dana ra jud ang pagana diha ba oh. Lubong na mo, guys, kay para matarong pud intawon iyang kuan. Awa George. George, siri.
Oh, George.
Ay guys, nagkalot kasi ba na nagsugod, guys. Ara ba? Dire ba? <laughs> Mag-apil-apil mo ning humot kay ilok oy. Humot ra ba kay kag ilok? Yan na ra. <laughs> Adapted na mo oh. <laughs> Humot kay ilok si George. George, hawa. Okay, nagkalot si daddy nimo oh. Humok ramay. Si George ga mo apil ga.
Oh, George.
Si George guys mo apil, guys. Tura. Magkat-kat siya la. George. Oh dia. Big Boss. Dali diri. Diri oh kat-kat oh na. Na kat-kat. Na. Hi. Namatay yung baon namin na malaki. Oh. Na ano ako kay nagtaba pa para bito ng hupong nag. Pagtingin ko patay na pala. Kawawa. Ano na yan? 15 years? Oh, matanda. Namatay siguro sa tanda ba?
Yung isa na lang naiwan doon, yung maliit. Matagal na yung motor mo, Nald, no? Ilang taon na yan?
2012.
Tagal na. Gumagana pa, no? <laughs> Yamaha na, no?
Suzuki.
Ah, Suzuki. Matibay pala ang Suzuki, no?
Depende sa paggamit eh.
Yun na nga. Kung i-ano mo lang.
Mga ganyan no, pati Yamaha, Titibay, Honda, Yamaha.
Ah.
Pangatlo lang ito. Mga ano man, problema ng paggamit.
Ah, yun na nga. Titi, titi, titi. Adapted, oh. Adapted. Alright, guys. Hapit na si Banana nagkuan, guys. Big Boss! Nga, guys. Among motor, guys, way ligo-ligo. O singin niya ng motor niya, may ha? Hi, tatay. Yung baon namin na malaki, namatay.
Ano?
Yung ano namin ba, yung pagong na malaki, namatay.
Bakit?
Sa tanda siguro, tay, kasi 15 years na yan. 15 years.
Dito lang?
Ah, yung ano namin ba, alaga. May alaga man ako dyan, dalawang pagong. Yung isa maliit. Yung isa 4 years. Ito ang 15 years to yung namatay.
Nasaan na?
Ito, oh. Nilibing namin dyan. Hindi namin tinapon. Kawawa man. Nilibing lang namin. Nag-ano ako ba, tay? Kasi nagtaba yung mga ano niya. Kaya pala tapos yung ulo niya nakalabas. Kaya pala patay na. Nakakahapon lang yun namatay ba?
Mayroon pala kayong alaga niya.
Oo, dalawa. Yun ang pinakamatanda. 15 years na yun o 16. Yung isa, 4 na taon. Yun ang Namatay siguro yun sa tanda.
Tanda na? Ibaw?
Oo, siguro inabot na 15 din.
Oo.
George!
Hmm?
George. Yan ka, George.
Kawawa kaya itong aso na ito, nagpapa-adapt. Siya lang nagpunta dito magpa-adapt.
Hindi, kanino ba yan galing?
Iwan ko tay, nagdating lang daw yan dyan. Tapos hindi na umuwi sa kanila, dito na nagstay. Nagpapa-adapt siya.
Wala na tao palagi, paano ma?
Pakainin namin, kahit nandyan yan sila, pakainin ko man din, kay maawa kami ba. Palagi kasi yan, pag nandito sila, palagi alis, kaya pakainin ko talaga pag maaga.
Kailangan, pasok mo na doon sa loob.
Ayaw ni Rolly, kay magdami na po daw yung aso namin, pakainin lang daw. At least may bantay dito ba? Dalawa sila ni Big Boss, magbantay. Na, nagtaba na gani ito, oh, no? Nagdating yan, ng payat-payat talaga.
Galing, akala ko kanila talaga yan.
Nagdating lang daw tayo, nagpa-adapt. Mabait pa naman. Si George. Kami nga nagbigay pangalan yan, George.
<laughs>
Eh, wala man siya pangalan.
George!
Kaya galing mo.
Saan ka galing, George?
Doon siguro tayo kasi marami man sila tuta doon. Tapos hindi mapakain ba yung iba mamatay na.
Yung sayang, yung dito sa kanila dati na nakyatan ni ano yun.
Oo.
Oo.
Ni Big Boss.
Sayang yun.
Ano, nakandamat tayo, pinamigay.
Namatay din yun.
Namatay yun na eh, parang Oh, nagsakit.
Sakit ba?
Kawawa yung mga aso nila dyan lahat. Hindi makakain. George!
Wala naman, hindi ko nakikita si Dodo dyan.
Nga.
Bibihira lang eh.
Oo.
Parang kararating lang kahapon. Galing sa Cebu.
Galing Cebu yun.
Kaya narinig ko man boses niya. Parang nagsakit man si tatay.
Ano naman?
Ubo ng ubo man yun.
Sino?
Tatay dyan ba si Uncle Dodo ba?
Nandyan na ba?
Oo.
Kahapon lang, karating lang.
Na?
Parang narinig ko yung
Lima talaga siya.
Oo.
Matagal na yung ubo niya na, hindi nagpa-check up. Hindi man din mag-inom ng herbal.
Wala kang bisyo yan. Wala yan.
Wala bisyo, hindi mag-inom, hindi magsigarilyo yan. Pero ang klima na parang nag-ano na ba, nagdikit na.
Ano
Oh. Matigas na talaga.
Nay, ilang taon ka na, Nay?
Ha?
40 plus?
76 na.
Ah, 76 na pala. 76?
Oo.
Ah, si tatay.
78.
Wow.
2 taon lang ang tanda ni tatay sa akin.
Pero maano pa sila nanay, no?
Oh, pure buyag.
Rebuyag pa.
Awa ng Panginoon.
Ito oh, gamot pala ito, Nay, oh.
Lakas.
Gamot.
Ang
Marami magamot niya, Nay. Kaya hindi ko na yan i-ano, dyan lang yan kay marami magamot.
Linalaga.
Oh, ilaga din tapos inumin.
Tambal sa ano, yung arthritis.
Marami. Arthritis, sa tuhod yung masakit, tapos high blood, tapos basta marami sa kidney.
<laughs>
Kaya noon, nilinis ko yan, pero ngayon hindi ko na. Pati ito man yun sila, oh, mga lumot man yan. Hindi ko na yan kukunin kay kan gamot.
Marami palang gamot dito sa atin, no?
Oh, ayan oh.
Sa paligid mo.
Naalala ko sa ano pa kami, Le?
Oo.
Sa Pablo Liteo, yung kay si Mira pa ang ginabantayan ko.
Oo.
Yung kasamahan ko nga mga medyo maedad, gadala niyan, tag 35 ang puno.
Ah. Ganyan yan.
Unsa, Nay?
Yung insulin.
Yan, insulin.
Insulin?
Oo.
Ah, ibinta nila?
Binta nila. Pero may bumibili din.
Oo, kay gamot man yan.
Kinakain lang dahon.
Masarap man yan kainin ay maasim-asim.
Oh. Parang mangga.
Yung dahon?
Oh, si Rolly, magkain man yan oh.
Oh, yan o, dayo.
Yung udlot.
Insulin.
Uy.
Alin eh, alin dyan?
Ayan o, yung dahon na yan.
Yan ay, tay, oh, yung malaking dahon.
Ah, sa baba?
Oo. Mm.
Kainin lang man yan ni Rolly agad-agad.
Mm.
Hugasan lang, tapos kainin niya.
Mm.
Masarap ang ano niyan, yung tubig niya ba?
Yan.
Ang katas.
Maano, oh, mataba na.
Ito ang kukunin mo. Yung maliliit pa tayo.
Oo.
Tapos kainin.
Hugasan. Kainin mo. Ito. Masarap yan.
Mm. Oh, pero matandaan ko talaga yun.
Tamis na maasim. Dito sa amin.
Dahon.
Dito sa atin, hindi na tayo kailangan magtanim. Magtubo lang sila.
Mayroon din gabon si Maricel.
Oh, dami. Maglinis ako dyan, Nay. Kay magkabit kami ng CCTV dito.
Hmm.
Linip ito, putulin ko lahat yung... Hindi pala maganda ang malunggay sa harap ng bahay, Nay.
Ay, aywan ko.
Kay yung dahon lumalagas daw. Kaya nga, oh, putulin ko nga yan lahat, oh.
Ay, may pamahiin din pala. Mm-mm.
Pag lumala, ito din, oh, si tatay man ito tatay ba doon, oh, nagtira noon.
Oo nga. Oo.
Maglagas din ang dahon yan.
Mm.
Oh, ilabas ko din ito.
Mm-mm.
Oo, nasira na yung saminto, no?
Init, ha?
Oh, pag ano, ulan, malakas ang ulan.
Ulan.
To, serpentina ni Rolly, oh, nag, ano din dito, oh.
Oo.
Pag may pera kami, ano naman to?
Mm.
Daan naman na, no, pag kuan, no?
Oo.
Kabo-kabo naman itong sementoli.
Lagi.
Hindi naman to kasi ano.
Oo, sulit.
Oo.
Hindi, oy, kay ano lang ito na, kay
Oo, mamadali sila eh. Tapos kurakot pa.
kurakot.
<laughs>
Kaya ano, parang sa mga, sa TV natin manonood, kurakot.
Oo. Flood control yan.
Oo, ngayon, nako, nagsilabasan ang mga...
Oo nga.
Ito pala marami ano eh.
Oo, tay, marami, gamot. Kaya hindi ko yan, ano, kay ilaga, hugasan lang mabuti yan, tapos ilaga.
Wala pa talaga eh.
Ay, akong dalaan si Mama Animay.
Saman.
Kay sakit man to yung tuhod.
Ah.
Munya ka.
Ay, oh, magdala ako niyan sa mama ko ni. Tapos ako na lang magluto doon para makainom agad siya.
Ilaga lang.
Oh, ilaga, nay.
Si Linlin, ganun din. Sakit.
Tapos wala, basta maraming sakit yun siya mawala, nay. Oh. Di mag-akyat ako.
Gaano karami?
Sulod na, mi, guys. Awa dong. Hala, giihian ni Rosel.
Oh, ay.
May batasan ni si Rosel. Sulod na mi, guys. So, manamig lubong ni Oo, guys. Dayon, mag-charge sa ako, guys, kay.
Oh, kurente.
Agoy, wa man daay kuryente. Lubat na ra ba kay ko?
Kung kani.
Impas. Dalo na lang ning charger dito, may.
Niya ko ni nagtaon ayos ko kay uma ko.
Unsa, pila na ni kakuan? Sus, guys, wala man daay kuryente, guys. Oy, si Rosel kasi iglanto sa bao nga nabilin, tura. Hello, oy! Si Oo na lang usa ayaw kabalaka o kay mangita tag kauban nimo o ha, nara guys. Ayaw kabalaka kay mangita tag kauban nimo para naa kay kauban ha, kay siya na lang man isa, guys. Mo pay paglubong namo ni Oo. Mangita ta mangayo ta ni angkol nimo. Para na siya kauban kay naana dra na siya ni kauban eh. Sa katiguwangon naguro to si Oo gano.
Siguro.
Na nakuha namatay. Pero ang uban man kanang kung taas mo kinakinabuhi ang uban kay mudakog maayo. Ako isa ka tsinilas may.
Binoy ano. Kutangag siya to sa. Binoy ano tuga mo ng taas niya buhi.
Ay uno kay makakaon sila bisag unsa sa gawas no. Mga sagbot lang makaon.
Oo, ano buhi ang kulong na. Asa ka tong siya? Sa siya pero na.
Ala kinsa kay gatangag na sa CR ni. Wala oy. Ah, kung tsinilas dagol. Ikaw may nabilin diri. Taguan tong daan nara oh. Di ahak ang naabot man ni diri si Dagol gid ani ba? Kay siya may nabilin diri sa sulod. Karong gula karon.
Sabihan ka to. Kaya mga ta.
Sige, mga na ta. Hala, wala ko kabayabas.
Ito.
Ah, ni ara ko mag-inom og bayabas, ya man tog kaon kay.
Pero
Ay pa maligo ka daan.
init na ko kaya.
Ah.
Kita kalubong. Na.
Kana, pila na tanan ga?
Ha? Munagi na sa mga
5.
500 siguro sarado o pura na kapin. O na lang ba ini akong last lotion? Mama, may lang mo gamit pa ano?
Kano?
Oh.
Na, wala di na intig ka.
Guys, rira tataman guys kay ma-empty niya ko ang battery, wala ra ba gyud tay kuryente guys kay kuan kaning naay na po ning buto nga transformer. So diri ra taman guys. Thank you sa nag-subscribe sa akong YouTube channel, nag-follow, like and share sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok ug Reels. Sa akong mga supporters guys, salamat kay sa inyong tanan. Ug sa wala pa nag-support nako, salamat po sa inyong tanan. So amping tang tanan, I love you all. God bless. Bye everyone.